Kani siya. And then ug ako siyang i-on, dili. Oh, dili siya oh. Dili jud siya. So akong buhaton is akong ilong press ang power og kani sa kaning isa nga button. Ilong ilong press nako silang duha. Once nga musiga na ang power, ako na siyang buhian. Sa atong i-try ha. Kay mao ni akong gibuhat gahapon. So karon morning, ako na po siyang gitry. Mao ra man gihapon na wala. Wala jud siya oh. So kaning duha, ako ni siyang ilong press. Usa pa ni siya mo power on day buhian. Wala jud. O ako na siyang gilong press. Wala gud siya oh. Oh. O di ba? Mao na siya ako ang na-discover pod.